Inalmahan ng ilang kongresista ang rekomendasyon ng Department of Agriculture na mag-angkat ng bigas. Pero ayon sa DA, hindi naman ito pang matagalan. Handa rin silang mag-iba ng estratehiya para mapalakas ang local production. Si Rod Lagusad sa report. Rise and Shine, Rod.
Dahil sa agam-agang kaugnay ng supply ng bigas ng bansa, sumentro sa usapin ng importation at rice self-sufficiency ang isinagawang pagtalakay ng House Committee on Agriculture and Food. Inalmahan ng ilang mga kongresista ang rekomendasyon ng Department of Agriculture na mag-angkat ng bigas.
You want to ask DFA to ask Vietnam, Thailand, and India. And then you want to extend EO 10 to lower the tariff of imported rice. Puro import na lang kayo. Yung recommendation nyo is a flag of surrender.
Kinakailangan ayon kay Estrella na magtulungan dahil hindi laging sagot ang importation.
Hunger in Metro Manila went up from 10.7 to 15.7 because of our dependence on imports, because imports are more expensive than local production. That is more, I think, that is the gut issue here. Our rice prices or rice production, the entire rice demand and supply and pricing dynamics has resulted in an increase in hunger.
Rekomendasyon ng DA ang pag-angkat ng pribadong sektor ng nasa 300,000 metric tons na bigas sa katapusan ng Agosto at karagdagang 300,000 metric tons sa una hanggang ikalawang linggo ng Setyembre. Nais din ng DA na umangkat ng 500,000 metric tons ng bigas mula November 15 hanggang sa ikatlong linggo ng Enero bilang paghahanda naman sa epekto ng El Nino. Kasama na rito ang pag-issue ng sanitary and phytosanitary import clearance ng Bureau of Plant Industry sa loob ng 7 araw at pagkakaroon ng Super Green Lane para sa imported rice hanggang Pebrero. Paliwanag ni Agriculture Undersecretary Mercedita Sombilla, hindi naman ito pangmatagalan. Kakaunti na lang kasi ang nakaimbak na bigas.
These recommendations are just really to stop gap yung ating ano, yung hindi na ang talagang ginagawa ng DA talaga is palakihin talaga ang ating production. But during this period, kaya meron pong limitation yan eh. May period limit lang yan para lang hindi talaga aakyat ang presyo ng bigas natin. Pero talagang ang pinakaano pa rin ng DA is really under production.
Sinabi naman ni Undersecretary Leocadio Sebastian na babaguhin nila ang kanilang estratehiya.
We should focus on improving the productivity of our local production. And that is actually what we aim to do. We now have to recognize that we have to adapt to climate change. Whether we like it or not, we have to change one of the, if you will support us, Mr. Chair, We would like to move our main rice crop from the wet season to the dry season.
Ayon sa DA, nakikipag-ugnayan na sila sa National Irrigation Administration para ma-maximize ang rice production sa panahong ito na makakatulong sa lean months. Kung hindi isasama ang ending stock ng nakaraang taon, nasa 13.1 million metric tons ang tinatayang produksyon ng bigas ngayong 2023, mas mababa sa tinatayang 14.83 million metric tons na demand. Kaya panawagan ng grupong Sinag na suporta ng local rice production upang makatulong sa mga magsasaka at maiwasang umasa lagi sa importasyon. Rod Lagusad, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.